Isang araw sa buhay ng isang sexing makeup artist. For today's video ay kasama natin si Arlene at si Harville dahil tayo may ganap sa Paete, Laguna. At eto, magmaganda muna tayo habang naghihintay tayo ng tricycle dahil papunta tayo ng sambat ng pila para intayin ang ating service papunta sa ating venue. At andito na nga tayo at syempre hawak-hawak ko na ang ligaya, charing, ang McDo para meron tayong breakfast. At kami nga pala ay hinire ng one and only Madam Andy para sa gig na ito. Thank you so much po, Madam Andy, sa pag-hire sa aming team. At dito na nga ay nagse-set up na si Arlene dito sa second floor ng resort. Sige Arlene, mag-set up ka lang dyan at si... A- anong pangalan nito? <laughs> Si Harville pala. Ayan na, may setup na rin dyan si Madam Andy dito sa second floor. At maya-maya ay paalasin din pala kami dito. Kaya Arlene, kumain ka muna. Kami pala ay sa first floor dahil medyo mainit dito sa pinag-setupan namin. At syempre nakakaawa naman sa ating client dahil medyo mainit sa pwestong ito ay lumipat kami dito sa first floor. Ayan, may malaking aircon at very maluwag. Maluwag na maluwag ang aming pwesto. At kababa namin ay simula na ang bakbakan. Sige Harville, buhukan mo na si Madam at Arlene, kuskus baruhos mo na ang ating mga skincare sa kanilang mga mukha para mamaya ay kapit na kapit ang ating mga makeup. Ayan, kulutin mo na Harville at ako dito ay, ano bang ginagawa ko dito? Ayan, naglalagay yata ako ng eyelashes at ito yung nasa center table na flower. Ang ganda niya. Sige Arlene, mag-blower ka lang dyan. I-blow, blow, blow mo na yan. At kulot-kulutin mo na yan, Harvey, lang mga buhok ng ating mga kliyente para mamaya sa pictorial ay pakak na pakak, kulot na kulot at walang sabit. Charing. Eto na ang pinakahihintay ng mga Sharonian! Menudo, hamonado at mga iba't iba pang gulay, menudong bundok. Ganon! Kain lang Harville, kain lang Arlene. Magpakabusog kayo dahil mamaya ay mapapagod na ulit tayo sa pagdadala ng ating mga gamit at ito yung mga gustong gusto ko, yung mga gulay. Ayan. Ano nga, ano nga tawag niya sa gulay na yan? Comment down below. Ayan. Approve siya sa akin. At si Arlene dahil nasarapan siya ay umulit pa ulit ng gulay. Sige, kumain lang kayo dyan. Magpakabusog kayo. Sulitin nyo ang araw na to dahil kapag may kasalan lang yan. Charing. <laughs> At nag-away pa yata ang dalawa dahil sa isang tipak ng karne. Huwag kayo mag-away. Ang dami niyan. Hindi yan mapapanis. Charing. At ako naman dito ay iniisip ko kung magkano ba ibabayad sa amin, Madam Andy. Sana naman gawin mo double pay. Charing. Emote-emote lang tayo dito para kunwari may tinitingnan-tingnan tayo mga mga abay na lalaki. Charing! At thank you so much ulit, Madam, sa pag-hire sa amin. Yan pala si Madam Andy. Binigyan niya kami ng chocolate para daw kami may energy sa mga ginagawa namin. At hayan na nga, sisimulan na daw ang photoshoot. Hello, Kuya! Charis.
At na, sa labas na ang mga abay. Sige po, magpakainit lang kayo dyan. Char. <laughs> Ayan, simulan na po ang photoshoot. Ilaban nyo na po yan. At dito ay nag-aayos na kami ng gamit dahil lilipat na kami sa next location. Dahil daw kami ang magre-retouch sa kinasal sa simbahan dahil may final retouch pa ang mga person na ito bago umuwi. Ayan, at ituturo ko dito kung saan sila nagpa-photoshoot. Ayan, nandyan sila sa may pool area. Diyan sila pinapotoshoot ang lahat ng mga abay natin. At nakita na natin sila Natalie at pumunta na dito sa resort na pinagpuntahan natin dahil dalawang ni reserve na resort ng ating bride and groom para alam niyo yung mga tradisyon na magkalayo daw dapat ang ang lalaki at babae yan. Sinusunod pa rin dito sa lugar na to. Actually, hindi ko alam. Baka naman sa ibang mga lugar din ay sinusunod pa rin nila na yung tradition na kailangan hindi magkita ang babae at lalaki. At ito yung si ate, siya yung makeup artist doon sa kabilang resort. At ayan, ang pasakay na kami dito sa sasakyan ni Maruha, ni Natalie. Ayan, o, oh, tamo, ganda-gandahan. Ah, pak! At narito nga kami sa reception area ng kinasal. Si Host Jam ang kanilang host dito. Nakita namin siya. Um, siya yata yung trending doon sa TikTok, kung di ako nagkakamali. At yan, ito yung simbahan at ayan ang bundok ng Kalayaan Laguna at may pa-fountain dito. Ah. At dito ipakita ulit natin ang last, ang kanilang reception. Yan na yung medyo patapos na yung pag-aayos nila dyan. At ano pa ba? Ayan, ito yung simbahan ng Kalayaan Laguna. Thank you so much guys for watching. Bye!